Hi, hello! Welcome ulit kayo sa channel ko, DJ Rejoy 03 Villagracia. Maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga magsusubscribe. Ulitin ko lang at paulit-ulit kong sinasabi, itong aking channel ay para lamang po sa mga may kaugnayan sa musika. Hindi pa ako makapagturo ng gitara kasi wala na akong gitara ngayon, sira na yung gitara ko eh. Dito ulit tayo sa Cross DJ application. Kung pinanood niyo yung mga nauna ko ng video, tinuro ko kung paano gamitin yung fader. Ito, nasa gitna. Ito. Kung paano gamitin yung EQ, yung loop, at saka yung equalizer. Ito, yung high, mid, low, at saka yung volume. Ngayon, tuturo ko naman kung paano gamitin tong ito, filter. Para saan ang filter at paano siya ginagamit, paano siya i-apply sa kanta. O, ganito siya. Music. Yan. Ay, di ba nakaloop siya? Okay. Pag gagamitin mo yung filter ay ganito siya. Pag high, yung tunog niya manifest. Pag low, yung parang malabo. O, ganito. Ito yung high. O, yan, di ba? Dahan-dahan siyang nagkaka-mids hanggang sa magka-low. Diba? Pag naman ibinaba mo yung frequency, diba nasa high ka? Pag ginawa mong low filter, ganon. Pag ita-timing mo siya, kailangan marunong ka magbilang ng beat, bar, and phrase. Pero hindi ko pa yan naituturo dito. Tuturo ko rin yan sa mga susunod pa. Paano magbilang ng... Pag marunong ka magbilang ng beat, hindi ka maliligaw kung kailan mo siya lalagyan ng... Kasi marami nagre-remix ngayon. Puro rolling ang naririnig ko eh. Tapos yung introduction nila, parang wala na nga silang intro eh. Minsan na ang nauna, yung kanta sa kapapasokan. Pero style nila yun eh. Pero hindi ganon. Yun ang alam nilang style. Marami kasi sa YouTube ngayon, naririnig ko remix, sintonado na talaga eh. Alam niyo ba kung bakit? Kasi susunod ko ng video yun. Kung bakit nagkaganon yung mga remix ngayon. Pumangit na ng pumangit. Okay. Dito tayo sa paano gamitin ng filter. Ito, ita-timing natin ha. Lagyan natin ng music. Oh, yan. Kapag ka nag-high ka, ganito. Yan.
Tatiming mo siya. Babalik mo. Ayan, di ba? Pagka nilaw mo. Yon. So, sabi ko nga kanina, sa beat, dapat marunong ka magbilang. So, yung ginagawa ko kanina, kaya matagal, ay ginawa ko siyang 8-bit. Pag 4-bit, ito ang gamit natin, 4-bit lang yan. 4-bit lang yan eh. Pag ginawa mo siyang 8-bit, yan, ang 8-bit. So, ano yung diferensya? May diferensya yan, hindi nyo lang pansin eh. Pag ginawa natin yung 2, ayan, di ba? Parang walang diferensya, pero meron yan. Pag ginawa natin 1, di ba? O, dito tayo sa filter. Yan. Pagka nag-filter ka, ganito. Yan, lagyan natin. Yun ang 4. O, 4 yung ginawa ko. Yan, 4 yan. O, depende sa'yo kung gagawin mo ba siyang, ang note mo ay quarter note. Ito yung quarter note, yung 4 yan. Tapos yung 8, ito. Yan. Magtuturo din ako kung paano magbasa ng nota dito sa channel ko. Pag nakita niyo yung symbols, alam niyo kung quarter note, alam niyo kung half, alam niyo kung whole, alam niyo kung 16, kung 32 bit. Turo ko yan dito. Ito isang mabilis lang. Itong si filter ng ganito. Yung mga filter kasi ngayon ni ano eh. Meron akong application na yung mga naunang unang-unang video ko pa. Ano siya? Pag pinindot mo siya, naka-automatic siyang gumaganon. Yung application na yung kusang nagmi-mix, hindi na ikaw. Dito kasi pag gusto mo nakababad lang. O, nakaganon lang siya. O. Ikaw ang magko-control. Diba? O. So, ito yung filter. Kung tawagin nga ito ay high pass tsaka low pass. Hindi so pass ha. Yan. Katunog lang kasi. Yan. O, ito lang. Maraming salamat ulit sa ang hilig, ang passion, ang tinitibok ng puso ay ang radio, ang pagdi-DJ. Kagaya ko. Diba yung ginawa kong artificial intelligence, nagkwento ako doon kung paano ba ako nagsimula, paano ko ba na-discover yung talent ko. So, sana panoorin niyo yun. Hanggang dito lang muna. Ito ulit yung nag-iisang DJ nyo, DJ Rejoy 03 Villagracia. Maraming salamat po.